Hello guys. Magandang hapon. Ito pala guys, no, yung mga nag-umpisa pa lang na nagba-vlog guys. Payo ko lang guys, sa kung nagtratrabaho kayo ng construction, tricycle o nag-opisina, magbibideo kayo, doon kayo magbibideo sa nag-opisina kayo. Doon kayo magbibideo para i-upload nyo sa inyong mga content o yung mga tricycle driver. Doon kayo sa tricycle nyo magbibideo. Di ba? To construction. O di kaya tricycle o kaya nagga-garden. Ganon. Doon kayo magbibideo para hindi maiwanan yung trabaho nyo. May sahod pa rin kayo sa ano, may kita pa rin sa trabaho nyo. Kasi yung pagba-vlog natin, walang kasiguruhan na kumita ba tayo. Mayroon nga ako nakita eh, yung mga hindi nga aabot ng 3 buwan, wala na, surrender na. Hindi na nagba-vlog. Eh, yung iba naman, yung isang buwan lang, wala na, surrender na. Hindi na nagba-vlog kasi eh, parang hindi talaga, oh, wala kayang nanood sa kanilang content, ganon. Hindi gumalaw yung mga numero para maraming nanood. Kaya guys, nagtatrabaho tayo, kung anong trabaho natin ngayon, doon na lang tayo magbibideo para mayroon pa rin tayong kita, di ba? Hindi yung ang panahon natin i-google natin sa pagba-vlog. Buti kung kumita na tayo, doon na tayo mag concentrate na talaga. Pero pag umpisa pa lang guys, trabaho muna tayo, video, trabaho, ganon. Kaya guys, payo ko lang sa inyo guys, no? Share na lang guys, subscribe, follow and share sa aking mga video guys. At tuloy pala guys ang ating pamimigay ng load. 10 na naman guys, no, ang bibigyan natin ng load. Nakabase tayo guys sa nag-subscribe, share and like at nanood ng ating video. Tatawagan na lang kayo guys kung mapipili kayo ng aking staff. Tatawagan na lang kayo para makuha nyo ang load sa anumang network. Talk and Text, Sun, TM, TNT. Sa anumang network guys, kompleto. 10 na naman ang bibigyan natin guys, no, ng 50 pesos load mula sa Mar-10 Vlog. Kaya guys, magandang gabi, hapon, o anumang oras dyan sa inyo guys. Salamat, bye bye.